Hi guys! Welcome back to my channel. Sa araw na to ay gagawa tayo ng ham and cheese donut. So, yun. Bago ko po umpisahan na gusto ko munang i-shoutout ang channel ng kuya ko at yan po ang kanyang YouTube channel. Sana i-subscribe nyo po siya. So, ayan at umpisahan na natin ang ating cheese donut at yan ating full ingredients. So yan, ang una ko pong nilagay is itong brown sugar and margarine and salt and yeast. So ayan. At ilalagay natin yung ating tubig. Yan. 2 cups lang po yan. Yan. Pwede po ito sa mano-mano. Yan. At kung wala kayong margarine, pwede kayong gumamit ng butter or lard. So, yan. Then, lagay natin itong ating dalawang itlog. Matigas. Yan, sariwang-sariwa ang itlog. Pwede na po kayo hindi maglagay ng itlog. Yan din. Keep. So, yan. At pwede po ito sa mano-mano, no? Yan din, pwede po ito sa mixer din. Pag sa mixer nyo po ito imi-mix, make sure po na malamig na tubig ang ilalagay nyo para hindi po siya mabilis umalsa at hindi siya maglulubo. So, yun lang po ang advice ko sa inyo. Then, mix lang natin. Yan, tunawin lang natin yung ating asin at asukal. Yan. Then, pwede po kayo nito mag-add ng powder milk kung gusto nyo lang po. Pero sa akin eh, hindi na po. Ayan. And so, okay na yan. Tunaw na yung ating asukal at asin. Yan. Then, lagay natin yung ating all-purpose flour. Yan. Kung wala po kayong all-purpose, pwede na po yung first class. Yan. Basta wag lang po yung third class at cake flour. Yan. All-purpose po ang gamit ko. Yan. Then, mix. Yan. So, yan. Okay na ang ating dough. Yan, idadaan ko po sa ating dough roller. At kung magtatanong kayo kung anong kinaibahan sa dough roller, cake mix, sa mixer at mano-mano. Ang kaibahan po sa Kaibahan po sa idadaan sa dough roller is makinis po yung ating dough. At ang kaibahan naman po sa mixer, kung sa mixer nyo, at hindi po siya pwedeng irektang figurahin kasi lalaban siya. At ang kaibahan naman po sa mano-mano ay papaalsa, matapos mo siyang imasa, papaalsahin mo pa siya ng mga isang oras. So yan, at ang kaibahan po sa dough roller is rekta na po siya. Matapos niya siyang idaan sa dough roller, rekta na po siya figura, putol at figura. So yun lang po. So tara, dadaan natin sa ating dough roller. So ayan, dadaan na natin sa ating dough roller. Antayin lang po natin siyang kuminis. Yan. So yan, okay na siya. Yan. So tara, hanguin na natin. Yan na po siya, oh. So ayan, matapos natin siyang dinaan sa ating dough roller. Yan po, oh, makinis siya. Yan. At rekta na po siya. Hindi na po siya pinapaalsa. Rekta na po siya, putol din figura. So yan. Putulin muna natin. So yan, nilagyan ko lang po yung mesa ng margarine. Or yan, para hindi didikit yung ating dough. Yan po, oh, makinis po siya. Yan. Then, cut lang natin siya. So yan, i-cut lang natin siya ng tig 50 grams. Yan. Ganyan lang pagka-cut. So yan, matapos natin siyang kinat, yan. Susunod natin yung cut muna natin tong ating ham, yan. Ang gamit ko pong ham is, ayan po, sweet ham. Then, ang cheese na ginamit ko yan, Eden. So, cut muna natin. So, ayan, matapos natin siyang in-slice, pipigurahin natin. Yan po, ganyan lang po pagpipigura. Yan. So, ganyan lang po pagpipigura, yan. Then, itong ating ham. Then, itong ating cheese. Yan. Lalagay lang po natin yung cheese dito sa ham. Then, iro-roll lang po natin yung ating ham. Yan po, oh, nakikita nyo. Iro-roll ko lang po siya. Yan po, oh. Yan. Then, lagay lang po natin siya sa gitna. Yan. Then, tutupiin lang po natin siya. Yan, yan po, oh. Yan din. Yan, parang empanada po siya. Yan po, oh. So, yan. Then, kailangan din po natin gumamit ng tinidor para mag-lock siya. Yan po, oh. Yan.
Yan din, lagyan natin siya dito ng butas. Yan. So yan, matapos natin siyang pinigura. So yan, matapos natin, isawsaw muna natin siya sa ating tubig. Yan po, oh. Yan din. Tapos natin siyang isawsaw. Lagyan natin siya sa ating, so yan, breadcrumbs. Yan po, lalagay, sasawsaw na. Matapos natin siyang binasa ng tubig, sasawsaw natin siya sa breadcrumbs. Yan. Pigurahin muna natin lahat. So, ayan, matapos ko siyang pinigura. Yan. Paalsahin lang natin siya ng 2 hours bago natin siya lutuin sa mantika. Yan po, oh. At 40 pieces po ang nagawa sa ating 1 kilo. So, yan. Paalsahin lang natin siya ng 2 hours. So, yan. At ang bintahan ko po nito is 10 pesos lang. So, yan. Antay lang tayo ng 2 hours bago natin siya lutuin. So, ayan, after 2 hours, umalsa na yung ating ham and cheese donut. So, yan, lulutuin na natin. So, yan, lulutuin na natin. Yan. Yan. Mahina lang po ang apoy nito, ah. Yan. Then, antayin lang natin siyang pumula bago natin baliktarin. So, ayan, pumula na siya. Yan, barbecue stick po ang ginamit ko. Yan. Yan po. Yun. Yan. Yan ang saktong luto ng ating ham and cheese donut. So, ayan, babaliktarin natin kung okay na siya. So, yan po, oh.
Hindi po kasal sila ni Jeffrey.
Yan. So, okay na yan. Hanguin na natin. So, yan. Lutuin muna natin lahat. Yan. Yan. Yan dapat ang saktong pula niya bago nyo baliktarin. So, yan. Lutuin muna natin lahat. So, ayan na po ang finished product ng ating ham and cheese donut. Yan. At sana natutunan nyo to at maganda po ito pang business. Sa 1 kilo po is 40 piraso po ang ating nagawa at tig 10 piso po ang bintahan. Bali, 400 po ang kikitain natin sa 1 kilong harina. So, yun lang po at sana nagustuhan nyo tong video na to. Sana may napulot kayong aral nito. Din, yan, maraming maraming salamat sa panonood, sa patuloy sa pagsuporta ng aking YouTube channel. So, yun lang, mega mega love shoutout sa mga OFW nating viewers dyan. So, yun at ingat po kayo palagi dyan at yun lang, God bless po.